Ito yung lusong. Yan. Yan para matanggal yung ano, yung balat ng kape. Babasagin natin. Tapos ito mangyayari. Yan, hiwalay natin yung coffee berry. Ayan yung coffee berry. Oh. Tapos yun yung natapos ni Ina. Ah, sa tulong ni Ina.
Ina. Hi, Ina.
Hi.
Daming ginagawa. Ayan.
Yeah.
Para ilang kilo ba yan? Apat?
Tingnan.
Hindi ko alam kung ilang kilo.
Yeah.
Yan.
<laughs> Oh.
Oh.
Susunod, ano naman?
Oh. Ano?
Yung dumi ng ano, dumi ng sibit ang gaganyanin natin.
Thank you, Ina. <laughs>
Ayan mga kampi. Pamumuti ng kape. Ang hirap, iisa-isahin mo. <laughs> Diba? Mahirap?
Mantik.
Mantik. Galagala ang ano dyan, native term. Ayun o, yung mga sinasabi niya mantik. Hinahangat daw sa kanya. Ayan. Ayan, tawag sa amin galagala. Meron mabait, meron hindi. Ito parang hindi.
Umiiwas siya. Umiiwas siya sa akin.
Ay, mababait to. Hindi ka tulad nung kanina, sasakit makagat. Grabe.
Lumalayo siya eh.
Ayan o.
Oh, lumalayo siya.
Hindi naman daw siya nananakit.
Lumalayo sila.
Buti.
Wala, walang dumikit sa akin.
Okay. Good daw sila. Good daw yung hantik dito. Ayan. Tingnan nyo. O, diba? Dami, no?
May mga bato, no?
Ano ito yung talaga? Ano kailangan mo? Coffee bean. Ito, coffee berry. Coffee berry. Loob, coffee bean. Yan, sumisirip lang yan. Ano kukunin mo? Pag natuyo na, may isa pang balat yan na kailangan tanggalin bago i-roast. Ganito lang ang buti ng kape. Tapos para din siyang palay. Iisa-isahin mo.
Hindi pwede yung mga maniba.
Hindi kasi masyadong ano, mahirap siyang balatan pag maniba. The best yung hinog. Madaling gamitan ng ano. Eh, wala tayong pulper. Kung may pulper tayo, okay lang yan kahit anong kunin mo dyan. Ka-classify mo na lang yung tuyo ng depende sa kulay. Pag
Ibig sabihin itong nasa ano, iba-iba pa ang lasa
ka-classify pa yan, iba-iba rin ang lasa niyan. Hindi lang depende sa roasting. Depende rin yan sa pagkahinog ng berry. Depende rin sa lugar. Tapos, depende rin sa area. Pag registered ano ka, sabi ito coffee taster, ma-identify mo yan kahit na amoy ng baboy, kaya i-identify.
Gaano karami magagawa natin diyan sa
Dito, sa isang ano, tingnan mo, konti lang.
isang bayong?
Konti lang makukuha mo dyan. Makita mo mamaya, susubukan natin mag-pulp. Tatanggalin natin yung pulp. Kasi wala tayong pulper, so magbabayo tayo mamaya.
Mano-mano.
Mano-mano. Experience mo na naman. Di ba, kakampi?
Ay, konti na. Marami pang hilaw eh. Pabalikan na lang natin ito sa susunod.
Hindi pa pwede yung mga ganyan.
Yung iba kasi lalaki pa rin. Pero sa natin, hina-harvest.
Hindi, sa ngayon ayaw.
Malalaki yun. Mas maganda nga yung kanina, kaya lang matataas siyang ano. Malaki dahon niya. Malapad. Doble triple nito ang dahon niya. Ano, robusta.
Yan ba yung bigay ng ano?
Ano to ng Nestle?
Bigay.
Sponsored ng Nestle. Pero yung post-harvest, hindi na nila ginawa ng paraan. Iniwan na rin nila sa farmer yung ano, yung pagpa-process ng kape. Kailangan magkaroon ng magandang kooperatiba para sa pag-improve ng ano, coffee farming dito sa lugar natin. Ito yung lusong. Yan. Yan para matanggal yung ano, yung balat ng kape. Basagin natin. Tapos ito mangyayari. Yan, hiwalay natin yung coffee berry. Yan yung coffee berry.
Pwede naman yung padiin na. Yung mga mahinog eh.
Ha?
Pagpaligis.
Yan.
Hindi, kulang pa sa bayo.
Pwede pa.
Nabasa.
May makina yun, inaano nila. Parang gilingan. Pwede rin siguro sa gilingan. Ano ba? Luluwagan lamang.
Ay, ano yun?
Luluwagan lamang. Ang maniobra.
Madadali yung...
Patingin.
Hindi sila gagawa ng paraan yun.
Ayan. Is-close up mo ha.
Ginaw na ginaw.
Ganito, pipindutin mo para mag-select yan. Oh. Yan, nakaselect ngayon yan. Yan ang gagawin mong gitna nung ano.
Kasi man lang sa ano, hindi kaya pa padurugin yun.
Yung buto eh. Gawa ng yung medyo lilisan eh, pag nabalatan na.
Okay, masakit ang kamay ko.
Yung kaparte yan, matagal pa yung kaparte.
Hi.
Hi.
Mm. Ito na siya. Ganunin mo. Haluin mo.
Iya.
Mm. Mm. Ito na po yung coffee bean.
Ayan na yung boses ko.
Ulit.
Sige.
Uwe, ta.
O, ito na yung ano.
Ayo.
Ulit.
Ita.
Ito.
Yan, lagyan mo. Yan, haluin mo lang haluin. Para matanggal yung ano. Balat.